Okay mga kabajads, no? So ito, isa na naman problema. Malamang sa malamang na may problema ang gear nito sa differential, no? Sa loob. So ayan mga kabajads yung tunog niya, no? Okay, magandang araw mga kabajads, no? So ito ang isang problema natin eh sa differential naman, no? So ang sabi ni customer eh napakaingay ng kanyang differential kapag ka tumatakbo, no? So ayan, bubuksan natin para ma-confirm natin yung sira nitong unit ni customer, no? Bajaj R ito, yung 2019 model, no? So ayan mga kabajaj. So bubuksan natin yung differential side. So step by step para mabuksan natin, no? So ayan mga kabajaj, no? Tulad nung nasa video ko kanina sa unang video, eh medyo hindi nga maganda yung tunog ng kanyang gear sa loob, no? So ayan mga kabajaj. So unang natin gagawin, tinanggal natin yung gulong, pati yung ibinaba natin yung propeller, no? So tatanggalin natin yung lock dito sa flange, differential flange, no? So meron yung flange bolt na 13 mm, so kakalasin natin yon para mahugot natin tong differential flange, no? So ayan mga kabajads, natanggal na natin yung flange bolt, so hugutin na natin yan. Tapos isusunod na natin dyan itong pinaka speedometer gear, no? So ayan, yung per meter gear, so kakalasin natin yan. Tapos tatanggalin natin yung bolt dito sa yung mga engine bolt dito sa differential, no? So bali 8 engine bolt yan. So tapos isang nut na 10 mm, no? Yung kinakabitan ng ground. So ayan mga kabajaj, no?
Ang sabi ng customer, eh, hindi naman siya nagpapabaya sa pag-change oil, eh, bakit ganun umiingay ang kanyang differential, no? So, kaya natin bubuksan eh, para ma-confirm natin yung problema ng unit niya, no? So, malamang sa malamang na may problema yung kanyang gear sa loob, no? So, alin man dun sa tatlong gear na nasa loob ng differential. So, ayan mga kabajads, malapit na natin mabuksan, no? So, para ma-confirm natin. So, ayan mga kabajads, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo yung langis niya, ay meron ng mga metal na pino. So, mga nadurog na bakal, no? So, ayan. So, confirm na may damage ang mga bearing, ang mga gear nito, mga kabajads, no? So, ito yung washer dun sa main shaft. So, ayan mga kabajads. Tapos ito yung reverse gear, no? So, ayan. So, ayan na nga mga kabajads yung damage ng reverse gear niya, oh. Napakalaki na ng tama, no? So, kaya pala umiingay na. So, malamang sa malamang na may tama na rin ang idle gear nito dahil ito yung kapares niyan. So, tinanggal ko na rin yung sleeve ng main shaft. Ito yung sleeve ng main shaft, no? So, tapos ito yung pinaka-idle gear. Ito yung washer ng idle gear. So, tapos yung idle gear niya, no? So, ayan mga kabajads, kumpirmado na. Ang tama niya ay yung idle gear, no? At yung reverse gear. So, malamang sa malamang na may problema to dun sa sector gear, no? So, merong hindi proper na nakalagay dyan sa kanyang reverse control, no? So, kaya nagkaganito tong malimit to sumasabit o hindi pumapasok na maganda ang kanyang reverse. Kaya ganyan nadudurog ang gear, no? Hindi nagtatama. So, ayan mga kabajads, no? Ang nakalagay na pin niya ay pako. So, wag na wag nyong uugaliin yung ganitong ilalagay nyo ay pin ay pako. So, pwede naman kayo maglagay ng ganitong pin. So, yung basta masikip dun sa kanyang sector gear, no? So, ayan. Ang tama niya yung reverse at saka yung idle gear, no? So, yan yung naging problema. Kaya umiingay. So, ayan mga kabajads, no? Ito yung bagong idle gear. So, tapos yung gear reverse. Tapos, papalitan natin ng sector com, no? Yun yung selector gear. So, yun yung sa reverse control, no? So, ayan mga kabajads, no? Okay, yan mga kabajads, no? Nalinis na natin yung cover. So, ibabalik na natin yung mga parts niya, no? So, yan yung parts niya, no? So pinalitan ko na rin itong pinaka stopper ng reverse control pulley, no? So ayan mga kabajads, dahil meron na siyang damage ng konti. So kailangan na natin palitan, no? Ito, tapos ito yung sector com, no? So ito yung reverse control. So dito siya nagkaroon ng problema, no? Kaya ganun nasira yung kanyang gear. So dito nagka-problema sa pinaka nilagay na pin. So kapag ka ang pin na nilagay nyo dito sa sector com ay maluwag o hindi fit dun sa kanyang pulley, so hindi siya na pumapasok ng maganda ang gear sa loob, no? So naiiwan yung pinaka control, yung sector control, no? Yung selector control gear. So kaya hindi pumapasok na maayos yung gear eh dahil ang kanyang pin na nakalagay ay maluwag, no? So ayan. Lalagyan natin ng original na reverse pin para hindi nagkakaroon ng aberya yung gear natin sa loob, no? So yan yung pagkakaiba ng fit na pin sa reverse control, no? So para maganda yung pasok ng gear sa loob, eh kailangan talagang masikip yung kanyang pin para hindi magkaroon ng aberya ang gear sa loob, no? So tapos lalagyan natin ng lock para in case na lumuwag siya o hindi siya tuluyang malaglag o lumuwa, no? So para for safety rin na hindi siya malalaglag ng tuluyan. So ayan mga kabudgets, no? So nilalagyan ko ng lock yan na para hindi siya malaglag ng tuluyan. So yan yung kailangan natin para hindi magkaroon ng diferensya yung ating gear, no? So napakalaking bagay nung pin dun sa ating reverse control, no? So ayan mga kabajads. Tapos ito na yung ating idle gear na bago, no? So ayan. Ang price nito ay nasa 1,047. So ito yung lalagay na natin tong washer, no? So sa paglalagay ng idle gear, so yung maliit na gear nasa loob yan. So sa labas yung pinakamalaking, yung malaking sukat ng gear, no? So ayan. Sa loob ang lagay nung pinakamaliit na gear, yung maliit na gear, no? So ganyan ang paglalagay mga kabajads. So wag na wag niyo kakalimutan yung kanyang washer, no? So may washer yan. Tapos dito sa main shaft, so unahin natin ilagay itong main shaft sleeve. So ito, paglalagay niyan, kung mapapansin niyo meron siyang umbok dun sa kabila. Yung umbok na yun, yun yung ilalagay natin paloob. So sa loob ang pwesto niyan. So ayan mga kabajads, no? So ganyan ang position ng sleeve ng main shaft, no? So tapos itong washer, wag na wag niyo kakalimutan to. Napaka-importante nitong washer na to. So ayan mga kabajads. Tapos isusunod natin yung gear reverse control, no? So ayan mga kabajads.
Ito yung reverse control gear, no? So ang paglalagay naman yan, so dito sa labas yung may pinaka kinakawitan ng ating selector gear, no? So ayan mga kabajads, ganyan ang tamang position yan. Tapos yung cover, no? So diyan natin ikakawit yung pinaka selector gear control dun sa pinaka parang pulley ng gear reverse, no? So sa paglalagay naman natin ng gasket, so hindi ako gumagamit ng gasket maker dyan dahil bago naman ang ating ilalagay na gasket. So grasa lang para maging guide dun sa ating gasket para hindi lumihis, no? Para hindi maiba ang linya. So may dalawang dowel yan mga kabajads, no? So lalagyan muna natin ng grasa para hindi siya lumihis yung linya ng gasket, no? So ayan mga kabajads, hindi ako gumagamit ng gasket maker dyan mga kabajads, no? So ito yung gasket niya. So ilalagay muna natin yung pinaka dalawang dowel pin. So ito pa, isa pa to sa maliit siya pero napakahalaga rin. So dahil ito yung nag-aalay ng ating cover, crankcase cover differential. So yan. Tapos ito na yung gasket, no? So bago ang gasket niyan mga kabajads. Okay, pagkatapos natin ilagay itong gasket, isusunod na natin yung differential cover, no? So ayan mga kabajads, ito yung selector gear, no? So ito yung kumakawit dun sa ating reverse control. So diyan natin ikakawit yan, no? So sa paglalagay niyan, kailangan saktong-sakto yan dyan sa pinaka gear na yan, no? So ayan mga kabajads, may guide naman yan. So ikakawit nyo yan dyan, i-shoot nyo yan dun sa may gear. Tapos saka nyo ipapasok yung pinaka crankcase, no? So ayan mga kabajads. Tapos bago nyo ipasok, papakiramdaman nyo kung sumabit ba talaga. So okay, sumabit yung kanyang selector control. So ipapasok na natin ng tuluyan, no? So ayan mga kabajads. So tapos kakapain natin, mararamdaman naman natin yan na kapag ginagalaw natin tong pulley, eh sumasama yung gear. So ibig sabihin, pasok na pasok yung kanyang reverse control, no? So ayan mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no, nalagyan na natin ng cover. So ayan, tutornilyohan na lang natin, ibabalik na lang natin yung mga engine bolt niya. So yan lang yung simpleng tips ko sa inyo kapag ka, for example, na natanggal yung inyong reverse pin. So pwede naman yung lagyan ng pako o kung ano man, basta masikip dun sa kanyang gear pulley, no? Dun sa control pulley, para hindi sumasabit yung gear o hindi o maganda yung pasok ng gear sa loob para hindi nagkakaroon ng damage yung mga gear sa loob, no? Yung idle at saka yung reverse. So yun yung kalimitan. Malimit to sa mga ganitong nangyayari pagka natanggalan ng reverse pin. So nilalagay ay pako na maluwag, no? So pwede naman yon. Huwag nyo na lang papatagalin, no? So kailangan nyo agad palitan. So ayan mga kabajads. So ilalagay na natin itong pinaka differential flange, tapos itong flange bolt, no? So 13 mm yan. So ihigpitan nyo yan mga kabajads, no? Tapos ilalagay natin itong rubber buffer. So huwag natin kalilimutan yung rubber buffer. Tapos gagrasahan natin. So ayan mga kabajads, no? So yan lang yung ating simpleng tips tungkol dito sa ating differential, no? So kapag ka maglalagay kayo ng pin, eh, siguraduhin nyo na fit dun sa reverse control pulley, no? So ayan mga kabajads. So paglalagay naman itong propeller o nung ating propeller nga, so itatiming din natin yan. Isushoot natin yung pinaka-slider doon sa mga flange, no? So ayan mga kabajads, no? So yan yung kahalagahan ng ating reverse pin, no? So kailangan fit na fit dun sa ating reverse pulley para hindi nagkakaaberya ang ating reverse gear, no? So hindi mapagaya sa unit na to na nagkakaroon ng damage. Ang naging dahilan nun, eh hindi pumapasok ng maayos yung kanyang reverse control. So kaya sumasabit o gumagaralgal yung gear sa loob kapag ka magre-reverse, no? Tapos sasabayan pa ng hindi na maganda ang kondisyon ng cable, so talagang magkakaroon ng damage. So kapag ka ganung nararamdaman nyo, i-check nyo yung pin nyo o kung original pa man yung pin nyo, o pwede naman kayo maglagay ng pako, ay basta fit dun sa pulley para yung masikip. So para hindi magkaaberya. So ayan mga kabajads, no? So nailagay ko na yung kanyang propeller. So ang ginamit nating rubber belo dito, yung propeller belo, eh yung pan TVS King, no? So ayan, medyo budget meal yung pan TVS King. So kaya yun yung inabil ni customer, no? So tapos ilalagay na natin yung gulong. So ayan mga kabajads, no? So hanggang dito na lang yung ating tutorial.
Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, no? So ayan mga kabajads.
Hindi na nasa mo pa.
Nasa hospital ka daw? Ha?